Doon na.
Dok!
Wala si Beyonce!
Wala!
Motor yata ni Gabriel ah.
Alin?
Ano, kanino mo siya?
Ewan ko kung kanino yan. Kay P. Ay, grabe. Lumapit na. Ay, naku, pumasok na agad sa kotse, guys. Grabe, nagbeso agad. Kaya asan si Beyonce?
Ang tagal-tagal mo ay. Ay, tumisip na ko.
Nakay kanino?
Kay Ido.
Pumasok agad doon?
Oo.
Pambihira yan. Hindi pa na.
Ay, siyempre, nandoon si Happy sa loob.
<laughs> Marites ka talaga tayo.
Marites talaga.
<laughs> Dok, asan si Beyonce?
Ah. Umuwi na.
Uy na.
Hindi ko man nakita.
Bakit nakita ko doon sa loob kanina kay pumasok na babae?
Ay, lumipat. Parang may kumuhang lalaki.
May kumuha. Usap pa na.
Kilala mo, kilala mo? Kilala mo?
Oo, oo.
Kinuha dito.
Nakatingin sa akin si Papa Eds.
Ha?
Nakatingin si Papa Eds.
Nakatingin.
Hindi ako makatingin at nakangiti eh.
Nakatingin. Grabe, grabe ngiti.
Sabi, ibig sabihin ni Papa Eds, umalis na kayong dalawa. Ay, tara na.
Ah, alis na tayo. Alis na tayo. Alis na tayo. Pambihira buhay ito.
<laughs>